Ngayong araw guys, meron nga pala tayo dito mga sihi at ipagluluto ko guys ng pangulam yung mga tropa nating nagtatrabaho dito sa munti nating kubo na lagi namin tinutulugan ni Dugong para medyo magawa at maayos naman to. So what's up mga kanapadaan lang. So ngayong araw nga guys ay maaga na naman kaming tinanghali ng gising at nandito nga pala guys tayo sa dalampasigan dito sa bayan namin. Dahil nga guys ipapagawa natin yung kubo natin na lagi namin tinutulugan ni Dugong dahil parang magigiba na siya, ay agad na rin kami pumunta dito sa mga mangingisda para makahanap ng ipapang-ulam. Hahanap nga pala guys tayo ng pwedeng ulamin ng mga tropa nating nagtatrabaho doon, kaya dali-dali kami nagpunta dito sa may tabing dagat. At ang nagustuhan nga guys naming ulamin ngayong araw, itong tinatawag dito sa lugar namin na sihi, at saktong-sakto guys pagkarating namin dito ay nangunguha pa lang itong si Manang. Dahil nga guys matagal na rin kaming hindi nakakatikim nito kaya itong naisipan naming ulamin. Ganito nga pala guys ang pangunguha ng sihi dito sa lugar namin. Pa may parang ginagamit sila guys na parang kalaykay, tapos pag may tumunog doon ay makukuha nyo na yung sihi dyan. Medyo mahirap nga lang guys manguha nitong sihi kasi gugulagudin nyo yung parang kalaykay na yan dyan sa ilalim ng buhangin. At dahil nga guys medyo marami na rin nakuha dito si Manang, kaya sabi ko sa kanya na kung pwede na rin namin itong bilhin para maiulam namin. Ang kilo nga pala guys ng ganitong sihi sa lugar namin ay isang daan at isang kilo nga guys itong nakuha ni Manang. Dapat guys one hundred lang ibabayad ko dito kasi isang kilo lang itong mga sihi, pero dahil guys medyo mabait tayo, ayun medyo mabait, hindi guys mabait talaga tayo. Alam kasi guys natin yung hirap ng katulad namin mangingisda lang. At dahil nga guys dama natin yung hirap nila, ibabayaran ko ito ng three hundred pesos sa kanya at yung two hundred pesos ay bigay ko na lang sa kanya para makauwi na kaagad siya at makabili na siya ng bigas. Alam ko guys na kahit maliit na halaga lang yung binigay ko ay malaking tulong na yun para sa kanya, para sa pambili niya ng bigas. Guys, what's up? Ngayong araw guys ay nandito tayo sa Bay ng Pola, ano, sa, bar sa bayan namin. Ito guys yung mga nabili namin, no. Nabili nga pala guys namin yan doon sa nangangalaykay na si nanay. Ang kilo nito guys ay one hundred pesos guys ang kilo nito. So halos halos lampas lang to ng konti sa isang kilo. Binili natin guys ng three hundred pesos. Siyempre dinoble natin yung bayad at tulong na rin natin kay nanay kasi mahirap itong ganito. Kaya ayun guys, samahan nyo kami lutuin to. Let's go! Tara! Ito nga pala guys ang itsura pag sobrang lotay dito sa harap ng bayan ng Pola. Grabe guys, napakalawak nga pala guys na buhanginan nito. Tapos sobrang baba lang ng tubig at grabe oh, sobrang ganda. Pagkatapos nga guys namin bumili ni Dugong ng bangos, tapos itong sihi ay agad na rin kami umuwi dito sa kubo namin. At ito nga pala guys ang itsura ng kubo namin tinutulugan ni Dugong oh. Dito nga pala guys kami tumutulog ni Dugong at yung mga ibang mga tropa namin kahit guys nung hindi pa kami nagbablog. Ito guys yung pinakantambayan namin. Kami-kami nga lang guys ang gumawa nung una niyan kaya medyo tabi-tabi nga at ang pangit ng pagkagawa namin. Pero guys masaya dito sa kubo na to at ang daming memories na masasayang nangyari sa aming magkakaibigan dito. At dahil nga guys medyo pagiba na talaga ito at hindi na kami pwedeng tumulog ay naisipan na rin namin ipaayos muna ito. Pag naayos guys natin ulit ito ay dito nga pala guys matutulog yung mga tropa natin na nakakasama natin sa pagbablog para sabay-sabay na kaming gumising at maaga na kaming magising, hindi na kami tanghaliin ang gising. Kaya nga guys pinagtulong-tulungan na rin namin tong ayusing magkakaibigan. At eto nga guys yung ibang tropa natin nandito sila sa ilalim kasi hinuhukay nila yung pagtatayuan ng haligi na semento.
to. Kasi guys, puro kahoy lang talaga ang haligi niya nung una kaya sobrang guna at gumagalaw-galaw pa yan guys pag marami kami dito sa loob. Pero dahil guys sa suporta nyo at sa tulong nyo, mapapagawa na rin natin to at mapapasimento natin yung haligi nito at magiging maayos na ang itsura nitong ating kubo. Sa mga unang followers namin dyan at sa mga unang viewers namin, alam na alam nyo tong kubo na to guys. Ito yung pinapakita ko dati nung nagsisimula pa lang kami ni Dugong sa buhay vloggings namin. Ang karpintero nga pala guys itong kubo nating pinapagawa ay si Kuya Ingket. Grabe guys, napakagaling niya na talagang sobrang solid niyang gumawa. Ito nga pala guys, oh, yan nga pala guys si Kuya Ingket, yung katabi ni Dugong at niyaya niya na agad guys pumudrip at magmerienda, tapos tinatawag pa rin niya yung ibang tropa namin kasi nagutom na rin daw siya. Grabe naman yung kakatrabaho lang, gusto agad meriendahan. Ito nga pala guys ang view dito sa may ating kubo. Kung makikita nyo guys, may konting mangroves din nga pala guys ng mga puno dito. Tumataog rin nga pala guys ng malaki dito. Kaya nga guys, pag nag-high tide dito minsan ay nangangawil kami at nakakahuli rin kami guys dito ng mga isda. At dahil nga guys medyo tumatanghali na rin ay kaagad na rin ako nagluto dito ng aming uulamin. Inasiman sa suka nga lang guys ang luto ko dito sa napakataba nating bangus na nahuli pa guys natin doon sa munti nating palaisdaan. At grabe guys, so sobrang sarap niyang pagkakaluto ko na yan. At para nga guys medyo marami din ang uulamin natin ay lulutuan natin yung mga tropa natin nagtatrabaho nito nitong tinolang sihi guys. At nung naluto ko na nga guys, agad ko na rin dito tinawag si Dugong para matikman niya itong niluluto ko. At grabe guys, nung natikman ni Dugong, oh, talagang solid at gusto na agad niyang kumain. Nagisa na rin nga pala guys muna ako ng sibuyas at bawang dito para dito sa lulutuin nating sihi. Tapos ilalagay nga guys natin itong sihi na to. Oh, grabe, sobrang sarap niyan guys mamaya. Isa rin talaga guys itong sihi sa pinakang paborito kong ulam kasi napakasarap ng sabaw nito, nito kahit konti lang guys yung laman yan. Medyo dinamihan ko na rin nga pala guys ng sabaw yan para mas marami tayong mahigop mamaya. At nung tinatawag ko na nga guys dito si Dugong para kumain ay eto guys, so sumisinyas-sinyas pa niyan kung ready na daw guys yung food trip namin. Sabi niya wait lang daw, tatapusin lang daw niya yun. Sabi ko nga guys sa kanila bago kami kumain ay buhusan na rin muna namin itong haligi kasi guys medyo lalaki na yung tubig ay mahihirapan na rin kami. Kaya kaagad na rin guys akong tumulong dito sa kanila para medyo mabilis na kami. Lumalaki kasi guys ang tubig dito kaya nung mga bata pa kami ni Dugong eh, dito na lang kami naliligo. Syempre guys, lumaki kaming mahirap at hindi talaga kami maarte kaya ligo lang kami naligo kung saan saan. At nung natapos na nga guys namin yung gawain ay agad ko na rin tinawag dito yung mga tropa para kumain na kami dito sa munti naming kubo. Sabi ko nga guys sa kanila at kay Dugong na magpaalam na sila dito sa lumang kubo namin. Salamat nga pala sa six years namin pagsasama dito sa kubo namin at ngayon mababago na ito. Grabe, medyo matagal-tagal rin nga pala guys ang tinagal nitong ginawa naming kubo kahit medyo tabi-tabi at medyo pangit. Kaya guys, palagi po kami nagpapasalamat sa walang sawang suporta at panonood nyo palagi dito sa ating vlog. Kaya hanggang dito na lang muna po itong video na to. Kita-kits na lang ulit tayo bukas. Maraming salamat.
Salamat sa panonood, guys. Ha ha. <laughs>